Magkahiwalay na sunog ang naitala sa Sampaloc, Maynila ngayong Undas. Naglagablab ang apoy at balot sa itim na usok ang apartment building na yan sa Sisa Street. Nagmula ang apoy sa ikalawang palapag bagaman walang nakatira rito. Nadamay ang mga katabing apartment.
Under control na ang sunog nang biglang gumuho ang sahig ng ikalawang palapag. Apat na bumbero ang nadaplisan. Isang residential building naman sa Mindoro Street ang nasunog. Ligtas naman ang mga residente sa parehong insidente bagaman ilang alagang hayop ang nasawi.
Dalawang dalagita ang dalawang araw na kinulong at halinhinang ginahasa ng tatlong lalaki sa Maynila.
Ang mga suspect nakilala lang daw ng mga biktima sa social media bago sila nag-inuman. May report si Von Aquino.
Emosyonal ang dalagitang ito na makaharap si Alejandro Guerrera, isa sa maumano'y humalay sa kanya at kanyang kaibigan. Sinalakay ng Baseco Police Station ang 12th Street sa Port Area, Maynila, kung saan nakatira ang tatlong suspect na gumahasa umano at nagkulong sa magkaibigang biktima na edad 13 at 14. Dito natunton at dinampot si Michael Andrade. Maya-maya, nakatakas ang isa pa sa mga suspect. Sa salaysay ng mga biktima, nakilala nila sa social media ang mga suspect.
Nag-meet up daw po sila, meet up. After meet up, nag-invite, naiinom, dinala ho doon sa isa bahay po ng mga suspect. And then for 2 days po, yun po, may nangyari yung panghahalay.
Sabi po nila, tinatakot po sila nung nanay. Kasi narinig na daw po silang umiiyak.
Na nakita namin sila, nakita ko, talaga nanginginig ho sila sa takot, ma'am. Isa ho sa requirements is to magkaroon ho ng medical legal. Examine ho sila. And based ho doon sa outcome ho nung examination, eh nakita nga ho na naabuso sila.
Positibong kinilala ng mga biktima ang dalawang inarestong suspect.
Hindi po namin masasagot yan, ma'am. Yung tanong niyo sa korte na lang po namin anin. Sagutin, ma'am.
Sa korte na lang po. Sa korte na lang po namin sasagutin yung mga tanungan niyo, ma'am.
Na-inquest na sila para sa mga kasong statutory rape at illegal detention. May lead na raw mga pulis sa ikatlong suspect.
And also, we are appealing to the parents and relatives ng suspect na sana sumurrender na lang sila kasi
Ano po yung ginawa niya, sana po pagbayaran niya rin po kahit pa paano kasi nga po trauma po.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Binuksan na ang Rafah Crossing para makatawid sa Egypt ang ilang sibilyang galing Gaza, kabilang ang dalawang Pilipino. Sa pagbubukas ng gate kanina, pinalusot ang mga dual citizens at nagtatrabaho sa international aid organizations. Gayun din ng mga sugatang Palestinong kritikal na sinundo naman ng mga ambulansya. Sa listahang nilabas ng Gaza Borders and Crossing Authority sa Facebook page nila, kasama sa pwede nang makatawid sina Darwin de la Cruz at Regidor Esguerra, mga Pinoy volunteers ng isang international organization. Naghahanda naman ang ating embahada sa Cairo para mailikas na ang 136 na Pilipino sa Gaza. Sabi ng DFA, all accounted for sila at walang sugatan. Nasa Rafah Crossing na rin ang 6 na Pinoy na naunang bumalik sa Gaza City.
Sa sementeryo na magpapalipas ng gabi ang ilang bumisita sa puntod ng mga yumao nilang mahal sa buhay. Live mula sa Manila Memorial Park sa Parañaque, may report si Jamie Santos. Jamie!
Maki, kahit gabi na, may mga kababayan pa rin tayong humahabol para makadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Manila Memorial Park dito sa Parañaque. 24 oras na bukas ang Manila Memorial Park sa mga magsisidalaw sa mga puntod. Ilan sa inabutan namin ang napiling mag-overnight dito. Kaya naman bukod sa mga tolda, may mga tent pa sila. Kompleto rin sa mga baong pagkain. Kahit umuulan, walang uwian lalo't wala naman daw pasok bukas ang karamihan sa kanila. Ang iba, tradisyon na ng pamilya na mag-overnight sa sementeryo tuwing undas. Sa ngayon, nakaantabay pa rin ang pulis sa paligid. Ilang ipinagbabawal na gamit ang nakumpiska sa bukana ng sementeryo tulad ng lighter, sigarilyo at alak.
Kahit na umuulan, nag-overnight kami. Para makasama namin siya.
Ay, wala po makakapigil. Kahit bumagyo po, nandito po kami. Magsasalo-salo at magsasama-sama po kami, buong pamilya po.
Maki, para sa mga hahabol, dumalaw sa kanilang mga yumao bukas November 2, bukas na lamang ang Manila Memorial Park ng hanggang alas 6 ng gabi. At yan ang latest mula rito sa Parañaque. Balik sa iyo, Maki.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Nag-extend ng isang oras ang ilang sementeryo para sa mga gustong humabol sa pagdalaw sa puntod ng kanilang yumaong kaanak kanina. Laking gulat naman ng ilang lalaki o ng isang lalaki na makita ang pangalan niya sa listahan ng mga patay. May report si Ian Cruz.
Buhay na buhay na dumalaw si Jimmy sa Tugatog Public Cemetery sa Malabon, pero ang kanyang pangalan kasama sa listahan ng mga patay sa Wall of Remembrance.
Nakakaloko lang kasi kuya. Pangalan ko po yun, oh. Buhay pa po.
Idudulog daw ni Jimmy ang maling pangalan sa Malabon City Hall.
Dapat po tatay ko yun nandyan. Dapat senior po yan.
Yung senior po, naging junior.
Junior po. Ako yung junior. Kaya nagtatawanan kami ng ate ko. Sabi ko, ate buhay pa ako, bakit may lapida na?
Hindi muna pinayagang makalapit sa mga puntod at kolumbaryo ang mga bumisita habang nagpapatuloy ang renovation sa sementeryo. Sa dami naman ang dumagsa sa Manila North Cemetery, pinalawig ng isang oras ang 5 p.m. na pagsasara ng gate. Bukas, istriktong mula 5 a.m. hanggang 5 p.m. lang papayagan ang pagdalaw. Ayon sa mga otoridad, nasa 1 milyon ang dumalaw kanina kahit umulan. May ilang binigyan ng first aid kabilang ang isang lalaking nadula sa ibabaw ng nicho at humampas ang likuran. Sa isang bahagi ng Manila South Cemetery, tiniis ng ilang dalaw ang baha at masukal na paligid.
Mahirap sir eh, Makati. Tapos, lalim ng tubig.
Tumulay naman sa nicho ang mga ayaw mabasa.
Sabi nung naglinis dito, may mga ahas daw din daw po dito, mga lumalabas nga daw po mga alas 6 eh.
Sa tala ng Manila Police District, umabot sa 450,000 ang mga dumalaw kanina. Dahil umulan, pinalawig hanggang 6 p.m. ang oras ng pagpasok ng dalaw. Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Marami ang nagbakasyon ngayong Undas Break. Ang sitwasyon sa ilang sikat na pasyalan, silipin sa report ni Oscar Oida.
Ang malamig na panahon dala ng amihan, lalong mae-enjoy sa City of Pines.
Maganda din yung nature sa kay malamig.
Okay, masaya kasi enjoy na enjoy po sa Baguio.
Sa dami ng turista, problema ang parking.
Ito yung CR, so wala kaming magawa, wala kaming parking.
Kabilang sa pinupuntahan ng mga turista, ang night market sa Harrison Road. Imbis naman sa malamig na lugar, beach ang pinuntahan ng iba. Sa La Union, enjoy di lang ang mga turista, kundi pati kanilang fur babies.
Very refreshing kasi after days of work, meron ng time para mag-spend with family sa beach, with sa dog.
Ang pinaka turista na dumadating sa atin are from the metro, from NCR or Greater Manila area. So, bulk of it, more than 50% of our tourist arrivals doon nanggagaling. So, we are expecting that this long weekend, mas marami na naman.
Ang magkaibigang ito mula sa Paris, France, sa Boracay naman nagbakasyon.
We've been walking along the beach and the sea is really beautiful and turquoise. I've never seen a sea like that.
Patok din sa mga bisita ang water sports at mga rock formation. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang pulis na bantay sa sementeryo sa Parañaque ang naagawan ng baril ng isang lalaki. May spot report si Jamie Santos.
Alas 12:45 ng madaling araw habang nagbabantay sa sementeryo ang dalawang pulis sa Barangay Dionisio, Parañaque City, nakuha na ng CCTV ang dalawang lalaking nagsusuntukan sa kalsada. Matapos magsuntukan, naglakad ang dalawang lalaki. Ang isa lumapit sa nakatayong pulis na si Police Corporal Roselito De Leon at biglang hinablot ang kanyang service firearm. Nagpambuno ng ilang minuto ang dalawa hanggang sa bumagsak ang pulis at tuluyang naagaw ang kanyang baril. Pinaputukan pa ng suspect ang kasama niyang pulis na mabilis namang gumapang papunta sa likod ng mobil. Nakaganti naman ng putok ang kasamang pulis, pero nakatakas ang suspect dala ang service firearm.
Itong suspect eh, medyo natalo siguro sa suntukan. Bad trip itong si PCPL De Leon. Ang buong akala niya ay magtatanong lamang itong suspect.
Nahuli rin kalaunan ng suspect na kinilalang si Luigi Ganuza nang mahulog sa creek. Nabawi sa kanya ang baril. Di niya raw matandaan ang pangyayari.
Hindi ko po alam. Yung nangyari kasi nakainom din po.
Patong-patong na reklamo ang haharapin niya. Jamie Santos nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Biglang sumugod ang toro na yan sa apat na ginang na nagbabaraha sa China. Lumusob ito sa garahe at winasak ang mesa. Bago umalis, inatake pa nito ang isa sa mga ginang. Wala namang nagtamo ng matinding sugat. Tumakas daw ang toro matapos subukang patayin ng may-ari. Hindi malinaw kung nahuli ito o tuluyang nakatakas. Kung nakararanas ng problema sa mental health, makatutulong daw ang pagtakbo o jogging na may parehong benepisyo raw sa gamot ayon sa isang pag-aaral. Narito ang report ni Von Aquino.
Ang mga may problema sa mental health, karaniwang nireresetahan ng antidepressants. Pero sa pag-aaral ng Vrije University sa Amsterdam sa the Netherlands, napag-alaman na ang pagtakbo ay nagbibigay rin ng parehong benepisyo. Sumalang sa pag-aaral ang mahigit 100 may depression at anxiety. Pinapili sila kung iinom ng antidepressants o sasali sa in-group-based running therapy sa loob ng 3 buwan. Ang resulta, bukod sa parehong ibinigay na benepisyo ng gamot at pagtakbo, nag-improve din ang pisikal na kalusugan ng mga pasyenteng tumakbo. Pero ayon sa isang psychiatrist, ang pag-ehersisyo ay bahagi lamang ng treatment plan.
The physical activities or running or jogging can be one part only of feeling good.
But if you have depression, because it's a clinical disorder, no yan na hindi ka <laughs> iinom ng gamot. Especially if your depression is into moderate to severe forms of depression.
Kung stressed o burnout lang sa trabaho, magandang maidudulot ng exercise.
Endorphins are coming out, meaning to say our happy hormones, no, are also parts of the feeling na I have accomplished something.
Bahagi na nga ito ng routine ng young professionals na sina Ivan at Hannah.
Nakaka-relieve ng stress.
It's also boost my confidence.
Payo ng isang fitness coach, alamin muna ang iyong overall health condition bago mag-exercise.
Minsan karamihan, marami mga kababayan natin na napapahamak sila instead na maging maayos ang ano na kasi hindi nila alam. Depende sa purposes mo kung ano yung gusto mong ma-achieve.
Kung walang medical condition, pwede na mag-ehersisyo kahit sa bahay. At mag-improvise ng gamit. Mag 5 to 10 minutes jumping jack o jogging in place bilang warm-up. Sundan ng squat and press, front and side raises, at bicep curl. Hinay-hinay lang muna kung nagsisimula pa lang. Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sinamantala ng ilang Kapuso stars ang holiday para makapagbakasyon kasama ang kanilang pamilya. Ang Dante Squad nag-quick getaway sa beach. Enjoy si Sixto sa white sand. May Marimar moment naman si Zia. Sa New York at Canada naman namasyal sina Gabbi Garcia at Khalil Ramos. Bumisita sila sa Broadway at Metropolitan Museum of Art. Nasa Japan naman si Sanya Lopez. All smiles siya sa muling pagbisita sa anyay Beautiful Place.
At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa GMA Integrated News.
ang News Authority ng Pilipinas.